Philippine Councilors League Antique Chapter, pinaagi sa andang presidente nga si Board Member Edgar Denosta, nagpatigayon kang privilege speech sa Sangguniang Panlalawigan kang Huwebes nga adlaw. Ana ginakwestiyon kon sa diin ang pondo kang probinsya para sa pagpanagtag kang mga kasapatan halin sa ginpatigayon nga concert sa Cuneta Astrodome kag mga amot kang pira ka mga kaprobinsyahanan.
Knowing the fact nga si PCL President July Tingson, tana kadya ang nag-hand in, no, kon nagtugro gid kang tseke halin sa probinsya kang Albay, no, nga gin-turnover namon rugya, imaw kami kadya, sa gin-turnover sa Provincial Treasurer's Office. So, so far, wara pa gid ti nakaabot nga report, no, coming from the Treasurer's Office, the Office of the Governor, or the accounting section nga mag-render kang anda report. Because kami gani sa provincial board, indi man kamaan kon bala ano ang kadtunan kadya nga kwarta. So, ang akon ginhimo is, para mangin transparent ang provincial government, gin-abay ko na lang dya dayon sa pag-privilege speech ang 1 million nga gin-ayuda man kang sister province, ang Cebu City, nga paagi sa kay Governor Gwen Garcia, no, ang gintugro rugya sa probinsya kang Antique. Kag indi lang riya, may dyan pa nga halin kuno sa may Land Bank, may dyan sa PAGCOR, kag there are other private entities, no, nga nagtugro.
Para sa Coop Patrol, Peter Zaldivar.